Bawal, pero ginagawa. Alam mo yung mga ginagawa nating mali, pero parang normal lang sa araw-araw. Yung alam mong delikado pero ginagawa mo pa rin kasi wala naman nangyayari. O kaya di naman pinagbabawalan ng boss. Yan ang tinatawag kong bawal pero ginagawa. Hi, ako nga pala si AC at isa akong health and safety officer na nakabase dito sa Pilipinas. At nag-isip ako ng bagong series na dapat nating gawin. At itong bagong series na to ay mas personal, mas totoo, at mas mahirap tanggapin. Kasi baka isa ka rin sa gumagawa nito. Ginawa ko tong series na to dahil madalas ako makakita ng mga unsafe practices pero pinapalampas. Hindi naman sa dahil sa wala tayong alam, kundi walang nagsasabi. Ngayon, kung hindi naman natin ito pag-uusapan ngayon, eh kailan? Kaya sa bawat episode na Bawal Pero Ginagawa, magpapakita tayo ng mga unsafe practices. Tatalakayin natin bakit ito bawal, ano ba yung mga posibleng mangyari, at ano ang solusyon. Gagamit tayo ng mga real life experiences o situation, tapos ididikit natin sa DOLE guidelines. Samahan na rin natin ng Bible verse para mas maintindihan at mas madali nating ibahagi sa iba. Kaya kung isa kang manggagawa o safety officer o employer, this series is for you. Gusto mo ba ng mas ligtas na trabaho, mas ligtas na tahanan, mas ligtas na komunidad? Mag-subscribe ka na at hit mo na rin ang notification bell. Plano ko mag-upload ng series episode na to bawat linggo. Kaya samahan mo ko every week sa Bawal Pero Ginagawa, dahil ang pagiging ligtas ay hindi lamang responsibilidad. Ito ay desisyon.